General information mga pare ko, at mas maganda po alam po ito na lahat kung paano magbasa ng metro ng tubig. Ito, napaka-importante po nito para hindi na rin po tayo maloko at tama po yung binabayaran natin bills dahil tumutugma po yung reading dito sa ating metro. Ito, napakadali naman po nito at hindi na po natin kailangan masyadong matalino upang maintindihan to. Basta lagi nyo lang po tatandaan sa pagbabasa po ng ating metro ay yung dalawang kulay nito. Unang-una po dyan ay itong kulay itim, yan yung apat na zero na yan. At yung susunod po ay yung kulay pula, ito at yung tatlong bilog na to. Pero yung pinaka-importante mga pare ko ay itong itim. Dahil itong itim na po nito, ito po ang pinaka-reading po natin ng ating tubig as cubic meter. At yung mga pula po na to, ito po yung mga supporting lamang. Kumbaga ito lang po muna yung uh, gagana bago po makarating po tayo sa kulay itim. Pero on the spot mga pare ko, basahin nyo lang po itong kulay itim na to at presto, malalaman nyo na po yung consumption ng inyong tubig as cubic meter. Dahil ang mga pula po na to, ang reading po natin ay liters at hindi naman po liters ang kailangan natin, kundi cubic meters. Kaya ito po ang ating re-readingin, yung mga kulay itim. Pero kung kailangan nyo po ng liters ay itong mga pula po na to. So unahin muna po natin dito sa pinakailalim. Ito po ay ang time is zero point zero zero one. So equivalent po yon sa one liter. Kaya pag ito po ay umikot ng three hundred sixty degree, zero to zero, yan po, yan po ang ibig sabihin ay one liter po ang ating na-consumption. Kung naka one liter na po tayo sa first dial, ay mag-i-indicate din po yan dito sa ating second dial na may times zero point zero zero one at yung kanyang pointer ay papalo sa one. At habang umiikot po to, one, two, three, ay mababasa nyo rin po yan dito sa kabila at hanggang umabot po siya sa uh, zero. So indicate po yon na naka ten liters na po tayo. At pag naka ten liters na po tayo, ay mag-i-indicate din po yan dito sa third dial natin na may times zero point zero one. At uh, pag naka ten po tayo rito, kumbaga isang rotation, ay ito po yon. Papalo naman po yung pointer nito sa one hanggang umabot naman po tayo sa one hundred. At pag naka full turn na po to, ibig sabihin yun ay naka one hundred uh, liters na po tayo. Ito naman kulay pula natin dito ay aangat at magiging one. At uh, habang umiikot po to, uh, two hundred, three hundred, ayan, dito naman nyo po siya uh, mariread o mag-indicate two, three, four, four hundred, five hundred po. So, equivalent na time is one hundred po itong kulay pula po na to sa ating metro. Then habang gumagamit po tayo ng tubig ay pataas po ng pataas yung numero ng kulay po na to hanggang umabot po siya ng nine and then zero. And then kung mapapansin nyo, umaangat na rin po yung isang kulay itim. Pag ito po ay nag zero, ibig sabihin po nyon ay naka one thousand.
Liters na po yung ating nagagamit na tubig. At equivalent po ng one thousand liter ay one cubic meter. At makakakita po kayo dito ng one. So ibig sabihin nyo mga pare ko ay naka one cubic meter na po ang nagamit nyong tubig sa inyong bahay. Ito pa po, marami po nalilito dito. Yung nasa gitna po, yung dalawang numero. For example po natin, itong zero at itong one. Kumbaga, paakyat pa lang po yung one. Yung basa po rito ay zero pa rin po yung ating reading. Dahil kung makikita nyo ay hindi pa po nakaka full turn or hindi pa po na-reach niya yung isang ikot nitong ating dial. Kumbaga nasa gitna pa lang po, kaya pati po yung ating numero ay nasa gitna pa rin. Kaya once na na-reach na po yan, naka three hundred sixty degree na at ito ngayon ay tatama sa one. Kaya mga pare ko, one na po yung ating reading. And lastly, baka po may humabol kung ano daw po yung umiikot na bilog na to. Itong umiikot po na bilog na to, ito po yung leak indicator. Once na umiikot po to, pag sarado po lahat ng gripo nyo, ay ibig sabihin po niyan ay may leak po sa inyong water system, kumbaga sa mga tubo ng inyong gripo. Inuulit ko po, iba-iba po yung disenyo nitong ating metro. At kung makikita nyo po sa mga picture, ayan o, yung iba po ay may dalawang pula dito, may tatlong pula pa nga po, at yung iba naman ay wala pong pula, kumbaga puro itim. At nandito lang po yung kulay pula niya. So tatandaan nyo mga pare ko, ang babasahin lang po natin ay itong kulay itim. At yung kulay itim po na yan ay equivalent of cubic meter. At yung mga pula po na yan ay equivalent for liters. So ito mga pare ko, hanggang dito lang po ating video at ikakabit ko na po to sa aking gripo itong ating metro. At uh, siningit ko lang po to para makapagbigay po ko ng impormasyon. So paalam sa inyo mga pare ko. Paalam!